May isa. Tara na. Yun eh,
Mm-hmm. Kukuha po muna tayo ngayon ng mga puso ng saging dito sa aming sagingan. May nakita akong isa. Ito, susungkitin ko na ho. Yun, nalaglag na ho. Yung isa.
Nakapapasugat eh.
Yun, ang sinasabi ng tatay na saging na tibain. Mamaya yun. Ari mo ng puso ng saging uli. May isa uli akong nakita din eh. Ating uh, susungkitin uli are. At napakasarap na gulay na rin. Medyo masukal nga lang ho din eh. At dahil uh, tag-ulan, yun. Nalaglag na uli yung isa. Nasungkit ko na eh. Ay, pupulutin ko na. Yan. Padalawang puso ng saging.
Balik kita.
Hmm. Kaya pupuntahan ko na yung saging na tibain. Eh, baka maunahan pa ng ibon. Eh, titibayin ko na.
Okay, tayo na.
Hindi naman ho tayo sa kawayanan. Aray, kawayanan. Tayo ay magnanakaw ng labong. <laughs>
Nagbibiro lang ako, nagbibiro lang ako.
Nga tayo labong din ay magugulay. Napakasarap. Ginat ang labong. Yung iba ho, ang tawag din ay bungkaw. Labong nanakaw. Yan ho, ako'y pasilip-silip na sa mga puno-puno. Baka may mga sibol na labong. Yan. Nako, wala ho ay ako makita. Wala din sa parting aray. Lilipat ako, lilipat. Napakasukal nga lang ho din eh. Ang daming mga sanga-sanga nakaharang. At lilipat ako sa banda roon. Baka doon ho imiron. Ayan, napakasiit. Ah, uh, kasama ko nga pala din ay aking pamangkin. Siya ang nagbibideo.
Wala rin din sa parting aray. Talagang inaalat. Ang nakita ko ay din ko na eh, mga pinagkaykayan. Siguro may mga nangangabuti din eh.
Hindi totoo yan.
Wala naman atang nakita. Wala akong nakita ang pinagbunutan eh. Baka wala pang nasibol na kabuti. Talagang ikay ko rin kwan. Kaway na. Wala pa akong nakikita. Oo. Saan kaya meron? Sa bandarong kaya? Iniikot na rin eh. Iniikot na.
Ano ka nasisira, ulo?
Kabuti, wala rin mamakita. Oo. Kaya magkikita din ng labong. Uuwi ata ng luhaan. Walang magagat ang labong.
Umuwi ka na?
Kaya umuwi ng Batangas eh, maggugulay ng labong. Tapos walang makukuha. Ay, walang uuwi nang walang dalang labong. Dito tayo sa Barnay. At baka din eh miraon. Eh, eh, wala rin nga din eh. Ikot tayo, ikot.
Wala.
Dinay, dinay, sa bandarinet, baka din susurtihin. Uh, sa may-ari nga pala ho ng mga kawayan ng aray. Eh, pasuyo na lang ho ako ng isa. Isa lang naman ho. Maraming salamat ho. Aray, aray, parang ako'y may natatanaw din eh. May natatanawan ako din eh. Aking pupuntahan na. Yan, yan, yan.
Yo, yo, yo. Nga.
May isa. Tara na.
Wala na, finish na.
Sinasaluduhan kita. Hey!
Fifteen minutes later.
Ayan ho, nabulak na. Ay, paano yan? Luto na ho re. Kami kakain muna. Mamaya na ulit.
Wow naman! Wow! Wow!
One hour later.
Ako naman ho ay mag, uh, tatabas na rin aming likuran. Medyo mahaba din ho ang damo. Mabilis na humaba ngayon at nag-ulan. Kaso eh, ayaw ho umandar ng kuhan. Grass cutter. Pasensya na rin nga ho kayo sa aming aso at napakaingay. Ganyan ho talaga yan. Nakikita ng tao.
One hour later.